Tumawag pala si Mami sa akin ngayong araw. Sabi niya ititreat daw niya kami kasi birthday daw ni Michael yung kanyang pamangkin. Dito daw kami magkita sa may Red Lobster. Siyempre kasama si Angelo at saka si Joy na nanay ni Michael. Kapatid siya bali ni Tita Mango o ni Mami. So tara, pasok na tayo sa loob. Michael, happy birthday!
Thank you.
How old are you now?
Eight.
Eight? Ha?
Ano kasi, may red lobster ba sa Pilipinas?
Oo, ayan si Angelo.
Mas Angelo, ay, ito na pala si Angelo.
Meron ba sa Pilipinas?
Hindi ko alam eh.
Wala na ba?
Kumusta, Angelo?
Oh my god. Look at the lobster.
Ang dami nga mga buhay na lobster dito pagpasok mo pa lang. Siyempre ito kasi yung kanilang binibenta kaya ito yung agaw atensyon kagad pagpasok mo dito sa restaurant. Pinapasok na nga kami kaagad sa loob, binigyan kami ng table at inabot sa amin ang menu. So nakita ko dito sa menu na sobrang mahal pala ng mga pagkain dito sa Red Lobster. Wow! Parang ayoko umorder. Gusto ko nga isang basong tubig na lang. <laughs> Ayoko rin namang samantalahin yung kabaitan ni Mami. Kumo ililibre kami, order ako ng mga mamahaling pagkain. Siyempre, medyo healthy yung kukunin natin at the same time, hindi naman yung ganun kamahal. Pero habang nakikita ko tong mga nandito sa menu, yung mga presyo dito, parang ayoko talaga umorder sa sobrang mahal. <laughs> Hindi ako nagrereklamo. Bakit ako magrereklamo eh? Ililibre lang ako dito. Hindi lang kasi ako sanay sa ganitong presyo ng mga pagkain. Sa sobrang mahal ng mga nasa menu, walang gustong umorder. Inabot na kami ng dalawang oras sa lamesa.
Michael, wait po, because I'm looking.
Inuna na ngang ibinigay sa amin yung aming mga drinks ng server. At yun nga yung kay Joy, ayan naman yung kay Michael, ayun naman yung kay Tito Mango, saka kay Angelo. At syempre, coffee lang kay Chris Kusinero. Black coffee. So yan lang yung aking drinks, coffee lang. Tapos mamaya hihingi na lang siguro tayo ng water with lemon, no? Tapos dumating na nga yung order namin na appetizer. Umorder si mami ng mushroom. Mushroom cups. So ito yung button mushroom na nilagyan ng cheese, overload sa cheese. So masarap to. Tara, tikman natin mga kaberks. Paminsan-minsan lang naman tayo ulit makakatikim ng ganito. Noong nagtatrabaho ako dati sa Tony Romas, nagluluto kami ng ganito, mushroom cups. Maski na nung malipat ako sa Norman Wells, nagluluto rin kami ng mushroom cups doon. Button mushroom din ang ginagamit nila, pero nilalagyan nila ng cream cheese, nilalagyan nila ng crab meat, bago kukovera nila ng cheese, tapos ibe-bake mo siya hanggang matunaw yung cheese bago mo siya iserve sa guest. Tara na mga kaberks, tirahin na natin to. Mukhang masarap to kanilang uh, baked mushroom with cheese. Ano ba to? Mushroom cups din ba ang tawag nila rito? <laughs> Anyway, mukhang masarap to. Mukhang mapaparami na naman yung kain ko nito. Naku, sabi ko pa naman, diet-diet yung aking kakainin ngayon. At meron din pala sila ritong uh, libreng mga bread. Libre yan, courtesy of Red Lobster daw. Anto sawa yung iyong bread. Sabi ko, eh, kung bread na lang kayong kainin ko, no? <laughs> Libre naman pala yung bread. <laughs> Tapos, ang isinunod nilang iserve ay itong uh, calamari naman. Calamari at saka beans. Yung beans at yung calamari na dinifry nila. Ako talaga, mahilig ako sa ganitong luto ng calamari. Maski ako mag-isa, mauubos ko lahat yan eh.
<laughs> Masarap din yung pagkakaluto nila dito sa calamari, nagustuhan ko rin. At pagkatapos nga nun, sinerve na yung aming susunod na pagkain. Siyempre kay Chris Kusinero, Caesar salad. Pareho kaming dalawa ni Michael. Gusto din daw niya ng salad. Kaya nga sabi ko, tikman ni Angelo tong salad na to kung magugustuhan niya. Si Michael nga kumakain ng salad eh. So si Angelo, itatry niya rin. Sabi ko nga sa kanya, sige anak, itry mo lang yan. Pag nagustuhan mo yung ganyang klase ng salad, bibili tayo lagi ng ganyang salad. Siyempre kahit papaano, maski yan lang yung salad na kakainin natin para kahit papaano may healthy na pagkain sa mga kinakain natin everyday. So tinry niya na nga kung masarap ba o magugustuhan niya tong salad na to. Ako ay medyo kinakabahan kasi hindi siya talaga mahilig sa mga vegetable, sa mga gulay na ganyan eh. Pero it happened na nagustuhan niya. Sabi niya masarap pala yung ganitong klase ng salad. Kaya naman natuwa ako, syempre. Sino bang tatay ang di matutuwa kasi hindi siya kumakain ng gulay, pero ngayon kahit papaano kumakain na siya unti-unti. Sana maging makahiligan na niya kumain ng gulay para kahit papaano eh magkaroon talaga ng masustansyang pagkain yung kanyang katawan. So sumunod naman, isinerve nila yung aming main course. Ang kay Angelo nga is Alfredo pasta with shrimp. Si Mommy naman umorder ng lobsters and baked potato. Ako naman umorder ako ng steak and green beans. Medyo healthy-healthy ng konti, syempre kahit papaano eh ingat na tayo sa ating mga kinakain. Konti lang naman, pero pagdating sa bahay ko wala na available. <laughs> Na-enjoy talaga namin yung pagkain namin dito sa Red Lobsters. At maraming salamat kay Mommy sa pa-blowout niya para sa birthday ni Michael. Maraming salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Michael. Happy birthday to you. Hey, happy birthday, Michael. Thank you. <coughs> Guess what kung magkano ang inabot ng bill namin? Inabot kami ng almost three hundred dollars para doon sa mga pagkain na napakita ko sa inyo. Ganon kamahal yung pagkain nila rito. Sabi ko nga kay Mommy, Mommy, magsishare ako sa'yo kahit konti lang. Sabi niya, hindi na, okay lang, treat ko to at birthday naman ni Michael. Sa susunod ka na bumawi. Pagkatapos ng kainan, nag-usap kami na maglalakad-lakad kami dito sa downtown. So ginawa nila, nauna na sila para makauwi ng bahay. Kami naman ni Angelo, diretso na kami kung saan kami magmi-meet lahat. Sabi ko nga sila Mommy, umuwi na muna kasi nga taga dito sa downtown si Mommy, at the same time sabi nila maglalakad na lang sila kung saan kami magmi-meet. Tapos si Ep, yung kaibigan namin, darating din dito kaya sabay-sabay kami na maglalakad para makapag-exercise kaming lahat at ma-explore nga namin yung mga lugar dito sa downtown. Dahil malamig na naman dito sa downtown, sabi ko daan muna kami ni Angelo dito sa coffee shop at bili muna kami ng kape.
Nak, can you buy me a coffee too, please? Hello.
Just bought it.
Ha?
I just bought it.
Okay, thank you. Nag-C R lang muna si Angelo at naiwan ako dito mag-isa sa bar ng coffee shop at uh, napansin ko nga na sobrang ganda pala ng lugar na to. Kaya pala medyo mahal yung kanilang coffee. At saka in fairness, masarap din yung coffee nila. Nakakatuwa nga panoorin yung mga barista nila rito saka yung server nila kasi masayahin sila. Saka mga bata pa sila para mga anak ko na rin. Sabi ko nga, baka naman pwedeng i-video natin kung ano mga ginagawa niyo mga anak para lang makita ng mga manonood natin na ang galing niyo gumawa ng coffee. Sabi nila, sige po, okay lang po. Dito nga pala sa Canada, maski teenager ka pa, fifteen, sixteen, pwede ka na magtrabaho dito. Working student para matraining ka, para maihanda ka sa iyong future na trabaho. Hindi ganun kalakihan ang sahod, pero tatanggapin ka ng mga employer pag mag-a-apply ka ng trabaho.
Saan nga tayo pupunta na?
Sa Peace Bridge.
Sa Peace Bridge. Ito ay, magkano tong Peace Bridge na to?
Millions of dollars.
Millions of dollars, which is twenty-five million dollars na, nak?
Look at you. Hmm, luwag-luwag.
twenty-five million dollars na, na bridge. So, pupunta tayo dito kasi the last time na pumunta kami rito, sarado pa to.
Sarado pa.
Tapos, sobrang lamig, di ba? So, ngayon, pupunta tayo para explore namin sa inyo. Para kasama kayo na mag-explore ng Peace Bridge dito sa Calgary. It's a twenty-five million dollar bridge. So, ang daming tao dito ngayon kasi nga today is Easter Sunday. Malilimutin talaga ako eh. Nak, next sa uh, summer, mag-ano ulit tayo? Ano yung ginawa ni Ma'am Cynthia dati? Oo, magra-rafting ulit tayo next summer.
Mag-rafting tayo. Ma'am Cynthia, ini-invite na kita para mag-rafting tayo, para invite nyo kami.
Ma'am Cynthia, baka naman.
<laughs>
Ma'am Cynthia. <laughs> So, ang ganda dito, no? Ang daming tao. So, explore na natin yung tulay, nak. Ha? So, ayan na yung tulay, mga kaberks. Puntahan na natin.
Siguro napanood nyo na kung ilang beses kong na-feature tong bridge na to, kung ilang beses ko na itong na-vlog, naging content ng ating mga videos. Pero hindi ako nagsasawa na i-content tong lugar na to, no, kasi sobrang ganda niya talaga. At isa ito sa pinakamahal na tulay dito sa Calgary. Sabi ko nga sa inyo, this is twenty-five million dollar bridge na ginastosan talaga. Galing pa to ng ibang bansa, sinip to papunta dito. At ito ay alay daw ng Canada para sa mga military nila na nagbuwis ng buhay para sa Canada. Kaya napakahalaga ng bridge na to para sa kanila, lalo na yung mga tao, yung mga mamamayan ng Calgary. Kung dito ka tatambay, magre-relax at mamamasyal, talagang masaya dito, maraming tao at talagang pasyalan ang lugar na ito eh. Sasabihin mo walang tao, ano ba yan? Sabi ni Chris Kusinero, marami daw tao, eh wala naman siya lang mag-isa. Yun ang akala mo. Marami mga taong namamasyal talaga rito. Sa katunayan, ayan na sila.
<laughs> Akala mo kausap ko sila, no? O, sabay pasok kayong lahat sa video natin. Pasok sila lahat, oh. <laughs> Ayos, no? Pwede. Ang dami kong talent, ano? <laughs> Kinuhanan ako ni Angelo ng video. Sabi niya, sige palakad ka lang dyan, kuhanan kita. Tapos pagtapat sa kanya, datingan lahat yung mga naglalakad, ang dami nila. <laughs>
Nagkita-kita na nga kami magkakaibigan at tara na mga ka-Berks, explore na natin ang downtown Calgary kasama sila. Maglalakad-lakad lang tayo at explore natin tong lugar na to para kasama na rin kayo dito na naglalakad kasama namin. Siyempre, ang pinaka-goal natin dito is makaburn tayo ng calories kasama ang ating mga kaibigan.
Hanggang sa mapadpad na naman kami dito sa Village Ice Cream. At sabi nga nila, tara punta tayo at uh, tikman natin yung Village Ice Cream dito sa downtown. Kaya ayun, yung aming nilakad na na-burn na calories, yun, balik na naman ulit sa amin. Hindi maiwasan ang pagkain talaga ng mga ito eh. Nako, yung mga ice cream pa naman isang katutok yung sugar. Ayan, kitang-kita nyo naman, lahat kami.
Pero ako tinikman ko lang talaga, hindi ko talaga kayang kainin or ubusin yung ice cream na yan kasi sobrang tamis na. Kapag yung katawan mo or yung dila mo hindi na nasanay sa matatamis na pagkain, pagka nag-try ka kumain ng matamis, talagang kakaiba yung sa panlasa mo dahil sobrang tamis na talaga. At maninibago na talaga yung dila mo na parang ayaw nang i-take ng katawan mo yung ganyang katamis na pagkain. Kaya tama lang talaga na umiiwas ako sa mga matatamis para sa mga ganyang pagkakataon, hindi ko na makain. Pagkagaling nga namin sa Village Ice Cream, nagpunta na kami dito sa park at naglakad-lakad na naman kami. Medyo hinapo-hapo na kami sa sobrang haba ng paglalakad namin dito sa park. At talagang inikot namin mula downtown hanggang sa makarating kami dito sa Bridgeland. Malayo-layong lakaran din ang nalakad namin mga ka-Berks. Pero sasabihin ko sa inyo, dahil sa ganda ng tanawin dito, talaga malilibang ka. Hindi mo alam na gano'n na pala kahaba yung nalakad namin. Buti na lang talaga, sabay-sabay na walang pasok ngayon, kaya na-enjoy namin yung aming pamamasyal. Minsan pag may mga pasok, lalo na pag summer or stampede dito sa Calgary, hindi kami lahat nagkikita dahil lahat busy sa trabaho. Si Epi halos doon na talaga nakatira sa trabaho niya pag summer. Si Mommy naman maghapon talaga siya sa trabaho dahil busy-busy talaga ang downtown pagdating ng stampede. Maski si Joy at si Angelo naman pumapasok sa school. Kaya talagang halos hindi kami mapagkita kapag summer. Kaya sinasamantala namin kapag ka ganitong hindi pa ganun kabisi ang city, naglalakad-lakad talaga kami, pumapasyal kami, at kung saan-saan kami nagpupunta, nagbabanding kami lahat ng magkakaibigan.
Napag-usapan nga namin na sana pagka meron kaming time sa summer, sana makapag-camping naman kaming lahat. Kasi siguradong masaya yun. Sa layo ng nalakad namin mga kaberks, nakarating na kami sa kabilang side ng Bridgeland. Halos palubog na nga yung araw nung makarating kami rito. Pero sige, tuloy pa rin kami sa pag-explore. Hanggang sa makarating nga kami dito sa sculpture na pinagmamalaki ng Bridgeland.
Ano ba ito? Ito yung tinatawag nilang wishing well sculpture. Ito ay two thousand two hundred kilograms, three point eight eight meters tall na isang landmark dito sa Bridgeland. At ang sabi nga nila, ito daw ay parang, ah, shell, no? Na pag binuksan mo daw, makikita mo daw yung seed sa loob, sa gitna niya. So yun yung pinaka-symbol niya. Pero ang tawag nga nila, wishing well sculpture. Nadaanan na rin pala namin itong Blue Star Diner. Dito rin kasi ito sa Bridgeland. At ang Blue Star Diner na ito, dito ako nag-umpisang magtrabaho noong nandito na ako sa Calgary. Anong year ba to? Basta matagal na matagal na yun. two thousand eleven yata yun, o two thousand twelve hanggang two thousand fourteen, hanggang sa makarating nga ako sa Norman Wells. So kakalakad namin, kakalakad namin, nakita namin ng seven eleven at naghahanap nga kami kanina ng Starbucks or Tim Hortons na coffee dahil mahaba-haba na yung aming nalakad, saka giniginaw na rin kami, medyo lumalamig na. At wala, sarado talaga sila kasi nga Easter Sunday na ng gabi, so sarado na lahat, at the same time weekend pa. So dito ang bagsak namin ngayon sa seven eleven at naghanap nga kami dito ngayon ng coffee. Kahit na spring na ngayon, sobrang dami pa rin ng snow dito sa Calgary kaya talagang malamig pa rin. Kaya talaga ako gusto ko talaga hot coffee. Alam niyo naman si Chris Kusinero, laging hot coffee lang. Yung black coffee na walang sugar, walang cream. Sabi nga kasi ni Doc sa akin, okay lang yan, uminom ka ng coffee palagi. Pero kailangan nang iniinom mo hindi lang coffee, may water din at saka may tea. Yun ang lagi niya sinasabi sa akin. At yung mga batang kasama namin, umorder na nga sila ng hotdog and sausages dahil nagutom na rin sila sa sobrang haba ng nilakad namin. At agaw pansin talaga tong sasakyan na to habang naglalakad kami. Sabi ko, kuhanan ko talaga ng video para makita nyo na rin. Ang ganda no mga kaberks. Kailan kaya tayo magkakaroon ng ganito? <laughs> Joke! Nadaanan din namin yung mga condo rito at napansin ko nga hindi lang pala doon sa bahay yung merong kurtina ng ice. Maski pala dito sa Bridgeland, ang daming ganito na nakita namin. No? So yun na mga kaberks, ang aming Easter Sunday at talagang nagbanding lang kami mga magbarkada at napag-usapan namin talaga na dito kami magpunta at i-enjoy namin yung araw na to dahil sabay-sabay kaming walang pasok, maski si Angelo, maski yung mga bata. So talagang yun ang ginawa namin for today. At maski na sobrang haba ng nilakad namin, maski na ginabi na kami sa paglalakad namin, ang importante talaga yung pagbabanding namin, at the same time yung pag-exercise naming lahat. Naawa lang ako doon sa mga bata, sigurado pagdating ng bahay ng mga yan, tulog ka agad yung mga yan. Ang haba pa naman ng nilakad namin at talagang na-explore namin ang lugar at yung bonding time namin all together na habang naglalakad ka, nakikipagkwentuhan ka, nagtatawanan kayo, hindi namin namalayan talaga na haba na ng nilakad namin. Talagang good exercise kami for today. Dami nagre-request sa inyo, baka naman gusto mo Chris Kusinero na mag-video na nakag-exercise kayo ni Angelo o naglalakad kayo. So ito na yung video na yon. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta, panonood at pagmamahal sa aming lahat. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks, Chris Kusinero at ating mga kaibigan at si Angelo. Babay po sa inyong lahat.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya kay